Bahay po nila nasira. Pansamantala po muna si nanay dito natutulog sa may Freedom Park sa may gilid. Saan po kayo? Taga saan po kayo? Pilipil. Ilan taon na siya, te? Ay. Hello, baby girl. Anong pangalan mo? Marunong ka kumanta? Ah, sige nga, sampul nga, kantahan mo nga ako. Dali.
Shout out po mga kalingap. Please support po natin si
Nelson TV. Nelson TV Official.
Nelson TV Official. Maraming maraming salamat po mga kalingap.
Thank you po. Ay, mapagpalang araw mga kalingap. Nandito po tayo ngayon sa Catarman Freedom Park. Ayan, tayo po ngayon ay mamimigay ng mga ampaw sa mga batang homeless and then sa mga matatanda na rin. Isang ampaw tapos isang mansanas po. Ayan, Merry Christmas po. Ayan, nandito po tayo ngayon sa Freedom Park. Ayun, ikot muna tayo dito sa Freedom Park. Mukhang walang tao kasi po masama yung panahon dito ngayon. Medyo maulan. Ay, maulan talaga, hindi medyo talaga madilim talaga siya yung kalangitan. Wala tayong nakita ano dito dati. Dami-dami dito mga batang mga homeless. Ngayon wala sila. Ayan, meron ako dito nakita si nanay nakahiga. Kahit hindi na bata. Diyan ka nakatira, nanay? Diyan ka nakahiga? Taga saan po kayo? Ha? Taga saan po? Ah, Kamparanga. Bakit po kayo nandito? O kayo, sira yung bahay nyo? Ngayon nag-stay kayo dito. Bakit kayo nandito po?
Kay nakada sa ospital ang asawa. Ako nakada sa ospital ang asawa. Pag uli ko nga ito, kay maglalaba. Wakay nang balay ito pag
Ah, nasira po yung bahay. Ano, nanay, sabi ni nanay, yung asawa niya raw nasa ospital. Nasa ospital po yung asawa niya. And then yung bahay po nila nasira. Kaya dito po minsan, pansamantala po muna si nanay dito natutulog sa may Freedom Park sa may gilid po. Ito po yung kalagayan ni nanay. Oh. Ako na, ako na. Ayan nanay, ilan araw na kayo dito?
One, sa kasimana na.
Isang linggo na. Dito na kayo inabot ng Pasko. Asan po mga anak niyo?
Nandun sa kuan, nag-aro, namasko sila.
Ah, namamasko po, nag-iikot-ikot din yung mga anak niyo. Ayun, si nanay po ay taga Kamparanga, yung asawa niya raw po ay nasa ospital po. Ngayon wala silang, nakalabas na.
Hindi nakagawas na.
Nakalabas na. Pero yung sabi niyo, yung bahay niyo na bagyo nasira. Kaya dito po si nanay nag-i-stay sa likod po ng Freedom Park. Wala po sila matuluyan. Yung mga anak niya po nag-iikot-ikot nanghingi ng pamasko. Ayun, bibigyan po si nanay, bibigyan po natin si nanay ng ano, ng pamasko, ano. Nay, oh, ito po, tanggapin niyo po. Galing po ito kay Ate, ay kay Manay Tere, kay Ate Bit Jones. Pamasko po namin. Anay. Tapos isa pong mansanas. Ayan na yun. Ayan, Merry Christmas po, nanay.
Salamat.
Ano pa masasabi na, nanay?
Salamat po sa nagbigay sa akin.
Eh, anak mo? Saan kayo papunta?
Uuwi na po.
Saan po kayo? Taga saan po kayo?
Ipil-ipil po.
Pilipil. Ilan taon na siya, te?
8 po.
Ah, eight. Bibigyan ko lang po siya ng ano, ng pamasko. Ayan, bibigyan ko siya ng pamasko.
Mary Faith.
Ah?
Mary Faith.
Marivic?
Mary Faith.
Mary P. Mary P. Ah, ayan. Ito, bebe, oh, pamasko. Galing po to kay Ate Bit Jones at kay Manay Tere. Meron pa yan, bebe. Saglit.
Salamat po.
Yo. Ayan, may mansanas ka pa. Oh. Oh, sige.
Salamat.
Sige, tayo. Salamat po. Merry Christmas pala. Ikot lang muna kami ng Catarman kasi ano, hindi pa nag-ano na ulan. Masama po talaga yung panahon ngayon sa amin. Ito po sa Samar. Mamaya-maya po umuulan, mamaya-maya ulan. Nga, saan kaya punta ng ano, mga to? Ayan, si Amba. Ito si Kanay na na Condor. Ayan, dalawa, nasa unahan si Amba tapos si Yansky TV. Ay mga kalingap, nandito tayo sa gilid ng ayan, ilog. Gilid tayo muna ng ilog. Hanap tayo dito ng mga bata na pwede pa maskuhan. Pwede bigyan ng ano, ampaw. Barangay Hall. Merry Christmas mga ining. Merry Christmas. Para sa'yo nakapula. Di ba? Oh, nahiya siya. Hala! Bakit ka may tato? Bata mo pa. Ilan taon ka na? Kaya nga, bata mo pa. Ikaw, ilan taon ka na? 10. Matanda na pala mga ilan taon ka na? Ilan? Ikaw, bakit ka nakatalikod?
Bakit kayo nandito? Bakit kayo nandito? Ah, tatambay. Tatambay daw sila. Oh, bakit? Bakit nagtakbuhan? Bakit nagtakbuhan? Diyan ka lang, baby. Dali. Dali, dali. Dito ka lang. Ang ganda ng ulo niya, oh. Tingnan mo mga kalingap po. Ganda ng ulo niya, oh. Ang ganda ng ulo niya. Dahil na ano ko sa ulo niya. Tingnan mo ang ulo niya. Oh, Merry Christmas ang ulo niya. Ano pangalan mo, Nene? Pangalan mo? Wag mong takpan ang pangalan mo.
Kasi
Oh, ganda-ganda, wag mong takpan mukha mo. Si Kuya Nelson po ay magbibigay ng pamasko. Marunong ka kumanta?
hindi
Kahit konti lang. Wala.
ko kasi ako marunong, nahihiya po kasi.
Ah, nahihiya. Nahihiya sa mga kalingap. Ayan. Si baby girl po ay nandito po siya sa gilid ng dagat. Sa gilid ng ilog nakatambay. Ayan, bibigyan po siya natin ng pamasko. Ayan, bebe, oh, mayroon kang mansanas, isa, and then isang ampaw. Ah, masasabi mo, bebe?
Salamat po. Thank you po.
Sabi mo, thank you, Manay Terry Anderson and then Ate Beth Jones.
Ano po?
Manay Terry Anderson, Ate Beth Jones.
Material.
Ah, Ate Beth Jones, thank you. Ah, sige, bye-bye, bebe. Ganun na sa ulo niya. Oh. Meron siyang Merry Christmas sa ulo.
Salamat po.
Sige, sige, bebe. Yan, mga kalingap, meron ako nakita dito mga bata sa tricycle. Ano kaya ginagawa ito? Tatambay siguro mga to. Napadaan ako, nakita ko sila sa loob. Merry Christmas, ate. Saan kayo pupunta, ate?
Karatigan po.
Saan po?
Karatigan.
Mga anak niyo lahat?
Mga pamangkin.
Ah, pamangkin mo. Ito, anak mo.
Pamangkin.
Asan ang anak mo? Wala kayo anak?
Mga pangkol.
Ha?
Mga
Pamangkin. Lahat yan pamangkin mo?
Ha?
Lahat yan pamangkin mo?
Opo.
Bakit asan po yung anak mo?
Ito sa kuwan.
Malalaki na.
Opo.
Ano pong ginawa niyo dito?
Na Jollibee po.
Ay, nag-Jollibee sila. Ang galing naman. Ang galing-galing naman. Ay! Ah?
<laughs>
Namasko sila, te. Namasko sila.
Kagabi po.
Kagabi, ah, kagabi. Ngayon, nagpunta dito, hindi na namasko.
Aray, wala na po.
Ah, wala na. Ayan, dahil mabait sa Kuya Nelson nyo, nakita ko kayo din dito. Bibigyan ko kayo ng pamasko.
Salamat po.
<laughs> Pangalan mo, boy? Ah, lakasan mo, lakasan mo, gamay.
Giban po.
Ah, pamasko ni Kuya Nelson, ah. Be, oh, lapit ka, oh. Oh, pamasko ni Kuya Nelson, ah.
Salamat.
Ito pa, pangalan mo, bebe?
Pangalan mo daw.
Oh, be, ang galing. Ikaw, ate, anong pangalan mo?
Ay.
Ayun, ito, ate, oh, pamasko mo. Ayan. At hindi lang yan, meron pa po tayong pa-apple. Ayan.
Thank you.
Baby girl, oh.
Thank you po.
Oh, ate, Merry Christmas. Ano po sasabihin?
Salamat po.
Ayun, thank you, thank you. Merry Christmas po. Sige. Hello, baby girl. Anong pangalan mo?
Jesus.
Marunong ka kumanta? Ah, sige nga, sample nga, kantahan mo nga ako. Dali.
Kaya kanta na.
Dali, kantahan mo ako, dali. Bibigyan kita ng pamasko, dali.
Pamasko, to na.
Na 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 wow. Ang bakit hindi may padalaw pa ba sa Pasko ng Pinas?
Ay, upaya.
Ang kaligayahan natin ay walang kupas. Di siya rin nang walang bukas.
Mm. Dali.
Pagkat tayo'y magsama-sama, ibang ba talaga sa Pasko ng Pinas? We wish you
Ayun. Ah, ba, hala ba?
We wish you Merry Christmas, the Happy New Year Pasko.
Ayun. Ano pangalan niyo, Nay?
I'm Jocelyn Titoy.
Anak niyo? Anak niyo po.
Opo.
Ano pangalan mo, baby girl?
Giselle Sigaw yan.
Ayun, napaka-bibo naman ni baby girl. Ayan, dahil dyan, may pamasko sa inyo si Kuya Nelson. Ayan, may pamasko sa inyo. At hindi lang yan, mayroon pa, baby, saglit. Saglit. Ah, ito, may pamasko si Kuya Nelson, oh.
Anong sasabi mo? Sabi sa salamat?
Sabihin mo?
Thank you.
Ayun, thank you din.
Ako din, kuya.
Merry Christmas. <laughs> Ay!
Mamasko man na matanda.
Ay, mamasko rin daw ay matanda. Sige nga, kung marunong kumanta.
Opo. Yan. O, sige.
Ah, sige.
Kung kailan hilaga madilim, mga tala, kislap nagniningning, gaano man ang kapal ng ulap, sa likod nito ay may ligaya.
<laughs> Ay, mata si nanay, oh. Oh. Oh, si nanay magaling kumanta. Mm. Ah. Oh, saan ka pa?
O liwanag, liwanag na ito ay mula sa ating lahat.
<laughs> Mali, mali pala yun. <laughs>
May sinag at bawat pusong likas mainit ng mayakap, naghihilom at lahat ng sugat ay nagsinding itong ilaw.
Ay, may paganyan pa si nanay, oh. Oo, may pa-heart pa. Oo, saan ka pa may pa-heart, oh. <laughs> Aba, may expression pa si nanay. Oh, parang gusto ko sumayaw na, ah. Sumayaw ka, nay.
Walang iba kundi ikaw.
<laughs> Oh?
Salamat sa liwanag.
Di ba? Ay, may ano, may dalawa doon na ano.
Muling magkakakulay ang Pasko.
<laughs> Ah, pas.
Dahil ikaw, bro, dahil ikaw, bro, ang star ng Pasko.
Aba, may back up ka na eh. <laughs> May back up.
We wish you a
Aba, meron pa. <laughs> Okay na daw.
Sige, sige.
Ay, ito na, ito na. Ito po yung pamasko niyo. Pasensya na po, ito lang kay ano namin ha.
Merry Christmas, Happy New Year.
Ay, may ampaw pala. Meron pa pala. Ito, ampaw. Wala po kay Ate Bit Johnson, ni Kamanay Tere.
Salamat, Merry Christmas, Happy New Year.
<laughs> Ayan. Merry Christmas po, Nay.
Thank you po, Merry Christmas po.
Sige po, Nanay. Ingat po.
Napakagaling mong kumanta. Dagdagan.
Ay, may dagdag pa, Nay. Kasi ka, Nanay.
Salamat po, thank you.
So, ang galing naman. <laughs> Bye-bye, bye-bye.
Salamat. Maraming salamat po sa inyong lahat.
Dalawang naglalakad kasama ang nanay. Ito mga kalingap, kasama nila yung nanay, bibigyan natin ng pamasko. Huli kayo! Saan kayo pupunta? Saan ka pupunta, ha? Saan ka pupunta? Saan kayo pupunta? Mga anak mo, Nay? Mga anak niyo po.
Saan sila pupunta, Nay? Saan sila pupunta?
Doon, mama.
Mamamasko din. Mga anak niyo, mga anak niyo. Mga anak niyo. Ayan, bibigyan na agad natin ng pamasko. Di na natin patagalin kasi uulan na po. Ito, bibigyan ng pamasko. Maampaw, ito sa'yo, te. At dahil dyan, meron pa yung kasamang apple.
Salamat po.
Ikaw rin natin, meron pa yung apple. Ayan, ah. Ayan, Merry Christmas po, Nay. Pangalan mo, baby?
Dia.
Dali na, magsalita na ang pangalan.
Dia.
Alo, ikaw, ate, anong pangalan, te? Ang pangalan po, Nay?
Isang kanta daw, Nay. Pampasko, Nay.
Oh, Nay, sige nga, Nay.
Kanta Pampasko.
Kanta, kanta po, Pampasko.
Yeah, we wish you. Dali na. Ayun, hawak mo nga.
Dali, dali, Nay, dali.
Marunong? Kanta na. Sige na. 1, 2, 3. We wish you a Merry Christmas! We wish you a Merry Christmas!
Nagtataka sa'yo yung bata.
Maura ng Pasko! We wish you!
<laughs> Nagugulat.
Ano na tayo? We wish you!
Nagugulat.
Pasko na! We wish you! We wish you! Maura ng Pasko! Oh. Merry Christmas!
Bye-bye, Nanay. Merry Christmas.
Bye-bye! Bye-bye.
Ah, sabihin niyo po, Nanay. Ah, Nanay, Merry Christmas po. Ah. <coughs> Ano sabihin niyo po, Nay?
Ano sabihin mo? Ha? Happy New Year!
Happy New Year. Merry Christmas muna po, Nay. Eh, tapos na pala. Happy New Year na.
Anong trabaho ng asawa mo?
Wala. Wala ako asawa.
Ikaw? Ah, wala ka asawa. Pero may anak ka.
Oo. Lumayas sa asawa.
Oo.
Ah.
May luha ang Pasko ngayon, sinta.
<laughs>
Pagkat sa akin nagtatampo ka, may luha ang Pasko kung ganyan.
Sira nga ang bahay namin eh.
Saan bahay niyo?
Doon, may tubig pa rin.
May tubig pare. Mawawala rin yan.
May tubig eh.
Oo.
<laughs> Inabot sila ng
Baha pa rin.
Ang pangalan mo, di ba nakatira?
ano, baha. Inabot po sila mga kalingap ng baha.
Ano, dito
Josephine. Diyan sa pagbaba ng tulay?
Hindi.
Saan?
Doon pa sa labas.
Sa malayo pa.
Sa malayo pa.
Puntahan ko bahay mo, ha? Okay, pero Merry Christmas po sa ating lahat.
Merry Christmas.
Nanay, say Merry Christmas to everyone.
Merry Christmas, Nay. Merry Christmas.
Okay. Merry Christmas sa lahat. Maraming salamat. Thank you so much po sa lahat na nagbigay ng pagmamahal ng sponsors. Ang dami namin napasaya, mga bata, dito sa Catarman, Northern Samar. Yung iba ambos, yung iba naman nasa home, mga homeless po talaga. Maraming salamat kahit papaano sana ay puntahan po ninyo yung video ng lahat na ito. At syempre, pakishare po ng aming video para mas tuloy-tuloy po yung aming ginagawang programa. Diba, Nay?
Yes, thank you, thank you.
Okay. Nanay, ingat kayo ha.
Pag-support ko.
Ano nga rin ko din may pangalan mo at
Ayun po mga kalingap, yun na po, nabigyan na po natin ng yung 10 ampaw and yung 10 mansanas. Yun, sana po nakatulong tayo ng kakaunti, ano. Hanggang sa muli po, Merry Merry Christmas. Ay, maraming maraming salamat pala sa ating mga naging sponsor, kay Manay Tere, kay Ate Beth Jones. And then yung tatlo pa pong ano, di ko pa kilala. Yung isa po kasi kapitan. Kaya maraming maraming salamat po. Merry Christmas mga kalingap. Bye-bye.